Magandang tanghalian po mga kalaki. Ngayon po ay November three at syempre po ngayon pong November three ng eleven A M Aba, sa mga nagla-lunch dyan, sa mga magpe-prepare po ng lunch dyan, aba, mas maganda pong kunin nyo na po ang mga cellphone nyo, buksan nyo na po at panoorin nyo po ang mga lucky numbers na tips na ibibigay ko po para po sa mahihilig tumaya dyan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito po yung mga six-digit lucky numbers na bagong sumada po para po sa ating lahat. At syempre po, ang gusto ko po, palitan mo na ang mga numero mong hindi na lumalabas. Subukan mo ang mga numero namin ni Lola Carmen, baka dito swertehin ka. Kaya ready ka na ba mga kalaki? Kung ready ka na, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers para sa iyo. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At habang wala pa pong bumibili mga kalaki, shoot-shoot muna tayo ng vlog para po sa inyo. Eto na po mga kalaki. Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Mm. Okay mga kalaki ha. Eto na po, ang ten-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-eight, number thirty-six, number twenty-one, number forty-three, number fifty-two, number fifty-five, number sixty-four, number nineteen, number twenty-seven, at number ten. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-one, number twenty-four, number thirty-two, number thirty-six, number thirty-eight, number eleven, number twenty-three, at number six. Ayan. At syempre po ito, sunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki. Number fourteen, number twenty-eight, number thirty, number thirty-five, number thirty-seven, number nineteen, at number three. At ito lang po mga kalaki, ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki agad-agad. Number Number nine, number eighteen, number twenty-three, number twenty-five, number ten, at number six. At ito lang po mga kalaki, ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki, ito na po. Number one, number seven, number eight, number two, number three, at number zero. Ayan mga kalaki. At syempre, sunod na po natin ang pinakalas, ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ito na po. Number Number twenty-two, number thirty, number thirty-five, number thirty-eight, at number seventeen.
Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Abroad, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan pa mga prices sa Pilipinas. Nako, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers sa Pilipinas ng Lotto Jackpot, aba, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan niyo po silang tawagan. Nako, hindi po sila sasagot kasi fake nga po sila. Ito po ang legit na account natin ha. Tandaan niyo po, Arnold Parunquin, isearch niyo sa Facebook na may blue check. May blue check ka at merong four hundred ninety-five thousand followers. Tatandaan niyo po yung followers, dapat marami. Meron din po tayong Red Parunquin naman na mayroong six hundred ten thousand followers po. At syempre po sa may uh, Aris Gatchalian na account sa Facebook at Red Arnold Santos sa Facebook. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-quote ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to ka manalo mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation namin, baka narito ang iyong swerte. At sa mga sasali po dyan mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa gusto nyo. Pag na-code ko ng maganda ang inyong birth month at birth year. Kaya sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na nagkalat na yan. At sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng November, December at January. Oh, sali na mga kalaki, baka dito, dito mismo ang swerte mo, kaya subukan mo na, okay? At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po mga kalaki ha, sa ating mga lucky followers. Aba, ito na po mga kalaki ang five digit lucky numbers Pilipinas. Ay, hindi. Ang six digit lucky numbers Lotto Pilipinas at abro, uh, Lotto Pilipinas lang, tapos na pala sa abroad mga kalaki. Okay? six forty-two, kunin mo na. Ito na po. Number twenty-one, number thirty-six, number thirty-three, number forty, number forty-two, at number eight. At ito po ang six forty-five. Number twenty-nine, number twenty-four, number twenty-two, number thirty-three, Uh, number thirty-six, at number forty-five. At ito na po six forty-nine, number eighteen, number ten, number sixteen, number two, number twenty-seven, at number thirty-five. At ito rin po ang six digit lucky number six fifty-five. Kunin mo na. Number nineteen, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-six, at number forty-four. At ito mga kalaki, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na agad-agad. Number eleven, number thirty-three, number forty-five, number forty-eight, number fifty-two, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat syempre, ang shout out time po sa ating mga lucky followers. Okay, ito na po mga kalaki, ating mga nagpapa-shoutout dyan po sa may, saan to? Ayan po mga kalaki sa may Paniqui Tarlac. Ayan, shout out po sa ating mga taga Paniqui Tarlac po dyan sa family. Okay. Family, ano to? Alawang. Alawang? Family Alawang po, shout out po sa inyo dyan sa Paniqui Tarlac. Shout out po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may, ano to? Alcala, Pangasinan. Sa mga taga Alcala, Pangasinan po, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa mga tricycle driver at jeepney driver dyan na walang sawang nanonood sa atin. Humihingi po sila ng six forty-two. Bibigyan ko po kayo agad-agad. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Ako tatayarin ako eh, kaya lang, tara mga kalaki, kain na muna. <laughs>